Good employee versus bad employee. Bakit kaya mas madalas na ilagay sa resume pag nag-a-apply sa trabaho pero hindi naman totoo ang nilalagay? Oo. Kaya tayo po mga may-ari ng kumpanya or mga HR, huwag tayo masyadong magpapabudol sa resume. Nakasulat sa resume, willing to learn daw. Pero ang totoo, pag nakapasok na, tatamad-tamad na. Nakasulat sa resume, willing to do whatever it takes para pag nakapasok na, namimili na ng trabaho. At ano ang tanong pa, pag inautusan mo, is that part of my job description? Gusto mo bang madole? <laughs> Nakasulat sa resume, willing to work longer hours. Pero pag nakapasok na, ayaw na mag-overtime. Nakasulat sa resume, willing to cooperate daw. Ngunit, pag nakapasok na, ayaw na makisama at ayaw na maki-operate. Nakasulat sa resume, kaya daw lumutas ng kahit anumang problema. Ngunit sa totoo lang, pag nakapasok na, siya pala ang nagdala ng problema. Nakasulat sa resume, willing mag-adjust sa pagbabago. Ngunit, pag nakapasok na, komportable na at ayaw nang magbago. <laughs> Paano natin malalaman ang isang empleyado po ay may magandang katangian? Number one, meron siyang mahusay na pag-uugali. Oo. Kahit na walang masyadong alam sa buhay, pero meron siyang tinatawag na GLA, Good Learning Attitude. Mas maganda na po yan. Aanhin mo ang isang taong magaling pero hindi naman magandang pag-uugali. Mas maganda na isang taong magandang ugali kahit konti lang ang kaalaman. Pangalawa, magandang empleyado, mahusay na kakayahan. Di ba? May angkop na kakayahan at kasanayan sa ginagawa nilang trabaho. Pangatlo, tapat at responsable. In other words, laging sumusunod sa alintuntunin at hindi gumagawa ng dahilan kapag siya po ay nagkamali. Pang-apat, mapanagot, may responsibilidad. Ika nga eh, may malasakit po. May malasakit sa kanilang trabaho, kahit na mag-work ng overtime, hindi nagrereklamo dahil ang gusto nila ay magampanan ang layunin ng organisasyon. At syempre naman, ang isang magaling na empleyado ay may consistency. May magandang record sa kahusayan ng kanyang trabaho. Patuloy-tuloy na nagsisikap at magbibigay ng pinakamahusay na kanilang gawain sa lahat ng kanilang ginagawa. Dito mamalaman ang tunay na magaling na empleyado. Kaya nga ang tanong ko po sa inyo, ang nakasulat ba sa resume nyo lang ay press release or talagang ginagawa nyo? Sana naman nakatulong tong episode na ito. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.